Siomay. Kumuha na daw. Sa'yo, buso.
Twenty.
Ah, maraming...
Makeup po kayo?
Ay, baby. Ito to, pa twenty. Ah, kuha na siya. Bali, yung pera mo, twenty. Ay, fifty sandaan.
Ay, sorry, sorry.
Ayan, eighty.
Kuya, ito po, twenty.
Ayan, twenty.
Ito po ba?
Ayan, dalawang sandaan.
Wait.
Teka, magsusukli muna ako. Ah, yung isang daan mo na.
Wala ko ng pera eh. Paano bibili? Ha?
Ubus na lang.
Ah, buso, oh. Thank you, ah. Okay, ito na, twenty.
Yun na. Papunta ka na yan sa Team Kabisyo.
Oo.
Team Kabisyo.
Idol ko yun eh.
Idol ko rin naman yun.
Maraming gatas mo yung buso, ano? Oo, oh, ko na nga ito.
Wala sa akin yung sampu.
Oy, Siomay, gumawa na kayo dun, oh.
Siomay daw.
Kayo na bahala doon. Kumain muna kayo bago magbayad.
Bili ka dalawang scramble siomai. Ayan.
Akala ko nakauwi na kayo. Ba't ka, may meeting pala kayo sa loob kanina, ano?
Bente?
Tapos, oh, thank you, ah.
Thank you po.
Tama ka, Ros?
Ay, tapos,
Saan?
C I? Ay, C I tuloy sa ano, trip.
Siomay, gumawa na kayo dyan. Ayun, bayad.
Kano yan?
Vlogger si Kuya.
Gusto mo paalam kita.
forty-three.
Kaya vlogger ka?
Hindi.
Magkano ba? Ilan din?
Sa TikTok lang yun, baby.
Lakas ng trip mo yun, no?
Ayun o, tingnan mo.
Dalawa nga pong bente.
Ayun.
Hala, ba't ka nandito?
Oh.
Sayang.
Dalawang bente. Escra, Siomay, kumuha ka na ng dalawang bente.
Siomay, siomay.
Erica po.
Ba't wala kang dalang pera? Ano?
Tama ba?
Oo.
Ay, sampo. Ito na sampo.
Ay, ayun pala yung baso.
Dalawang bente tsaka
Ay pala yung baso dalawa pang bente.
Ayan. O, kumuha na kayo dyan.
Ang laki mo, Seth.
Wait lang, kulang pa yan.
Ilang piraso yun niya?
Sa'yo.
dalawang
Lima. Lima bente. Dalawang.
Kulang pa sampu.
Nakalimutan na. Nakalimutan na. Ano? Dalawa, dalawa. Dalawa. <laughs>
dal, dalawang scramble tapos isang
Ayaw. Ito, siomay ma?
Dalawang siomay po.
Dalawa.
So, may sukli pa pong sampu.
May sukli ka pa sampo.
Pati ba yun?
Ah, buso.
Layo ah.
Sa'yo, sampo ano?
saya
Magkano scramble mo?
Wait lang. Dalawang twenty po yun sa fifty.
Dalawang bente pala yun.
Hindi yan natin.
Oo, wait lang.
Ano yun? Scramble, siomay?
Dalawa pong scramble yun.
Gusto ko yung yellow lang, te.
Sa bente. Okay, sige.
Gusto ko yung yellow.
Pasensya na kayo, medyo nalilito.
Ah, yellow.
Ay, may kalamansi ako dyan oh, sa ilalim.
Deno. Sa'yo ito isa.
Ay, suki. Sa'yo. Ayaw mo. Tila di ka.
Tangkad mo, mauntog ka pa dyan ah.
Kaya nga, sobrang tangkad ah. Tila hindi ka magsasyomay ngayon ah. Ah.
Oh.
Tila hindi ka magsasyomay ngayon.
Takot, takot.
Ako?
Bye.
Dapat bumili ka na siomay.
No.
Kaya may sampung piso kayo siomay.
Ala, hindi pa kumakain ba?
Meron, dalawa.
Hindi, bahala ka dyan, kainin mo yan.
Ay, di wag ka na.
bente mo na kasi.
Ay, ikaw pa ng libre. Ikaw pa, siya pa nagalit.
Ako po yung, ay, sorry.
Dead! Dead! Pwede ako, dead.
Wala na akong pera. Bahala ka dyan ang arte mo eh.
Ko alam. Pagkakasya. Eh, sukli po.
Okay, magkano pera mo?
Sandaan po.
Okay. Ang nakuha mo? Bunso, ano sa'yo?
Yeah, pahing ka.
Dalawang forty nakuha mo?
Oh, ito wala.
Yan ko na ako ka para sa...
Oo, oh, dalawa ron.
Ay, hindi wag. Arte mo ah. Ikaw na na, inano eh.
Magkano nakuha na sandaan, bunso?
Dalawa pong benta.
Okay, forty.
Kulit ah. Kapatid mo talaga kayo?
Ah, bunso, ako ah. Ah,
Thank you.
dalawang forty.
Yes, sukle.
Adi, asa ko na yun mo, sixty, ano? Salamat ah.
Kulang akin niya.
Thank you.
Kulang.
Ah, bebe, ito.
Easy yan.
Thank you ah. Ah, siomay pa. Sana nga ako.
Nagkano siomay?
Ah, ito sa'yo.
Gusto mo ba scramble?
Magkano?
twenty pong scramble, tapos forty pesos na siomai.
Okay. Siomay. Pili kita ng siomay kasi kilo yung iba. forty siomay, ano?
Hindi, okay na po.
Ay, oo nga pala. Kinain mo na nga pala.
Nakakain na po.
Bale, twenty scramble na lang, buso.
Aba.
Okay, sige.
Nagkano siomay?
Lima bente, bossing.
Pwede nga.
Oo. Ah. Adi, bale, sixty kunin ko rito, buso.
Skip po.
Ay, salamat.
Thank you po.
Ayan, ayan.
Hello po.
TikTok, TikTok.
Hey mga kababayan.
Five. Ah, twenty.
Kuya, may F B kayo? Pasend po lang.
Ay, walang chicken nga pala. Ako, nakalagi ko nakakalimutan. Wala nga palang chicken. Ito naman para sa.
Wala, hindi ako kita. Ang takad ko kasi.
Hmm.
Sorry, guys.
Ay, sa'yo ba sa magkano? twenty?
twenty pesos po.
Okay. twenty pesos.
twenty. Dalawang twenty.
Sige, one.
Pwede po pasend ng video.
Two.
Four.
Ano pa magkaiwalay?
Ah, ito man isa.
Parang, parang ang ganda ko kasi sa camera ni Kuya eh.
<laughs>
Hindi ko makita yung mukha ko. Alam kasi ako.
Mm. Mm. Oh. Oh, yan.
Ayaw mag-siomai.
Eh. Aha.
Bakit ayaw na siomai? Siomai love you.
Ah, basta, sukli mo, sixty, thank you.
Thank you po.
Ang sawa. May kalas- kalamansi, oh. Oh. <laughs> TikTok.
Wait lang!
Mhm.
Ay, sorry.
Grabe naman talaga ba?
Gagawa pa sa sasawan eh.
Ginaganyan niyo ako.
So,